Hindi lamang po mga Pinoy artists na nasa bansa ang binibigyan po natin ng pagkakataon na mag-perform at ibahagi ang kanilang talento dito po sa ating programa, kundi ang mga Filipino artists rin na nasa ibang bansa na nakabase. Pero kapag umuwi po sila sa Pilipinas, ay iniimbitahan rin po natin sila dito sa R S P.
At bilang bahagi ng selebrasyon ng ating ikaapat na taon, ay makikipagkwentuhan tayo sa isa sa mga solid nating ka-R S P na walang sawang nagpa-perform sa ating programa na si Vivian Hernaez. Magandang umaga, Vivian. Ohayo gozaimasu. Welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Ohayo gozaimasu! Magandang umaga po, Pilipinas! Magandang umaga, Rise Shine Pilipinas at Ohayo gozaimasu!
Ohayo gozaimasu.
Happy anniversary!
Salamat po ha sa inyong pagbati.
Thank you po.
Oy, nariyan po kayo ngayon sa Japan. Kamusta naman po dyan? Kamusta po ang panahon? At kamusta po kayo bilang isang artist na dyan po nakabase sa Japan?
Well, let's start with the, kasi nung uh, katatapos lang ng typhoon dito, which sa awa ng Diyos, dito sa lugar namin, hindi naman kami naapektuhan. Ang naapektuhan yung part of Kyushu at saka Shikoku area, which is binaha rin, only in Japan. Pagbaha dito, parang ilog na malinis. <laughs> Parang, uh, parang nasa river ka na malinis. Pero, uh, which is, which was before, hindi naman nangyayari yon. So, uh, may mga areas na halos wala naman ulan. Uh, okay, okay na naman kami. Pero syempre, nag-iingat pa rin kami at lalong-lalo na uh, we run out of rice, na, nawala ng bigas, nagpanik yung mga, mga Hapon, mga tao dito, since nabalita nga na this is the big one, parang gano'n. So, dito kasi sa Japan, ang mga Hapon, kapag may mga ganyang balita, ay talagang nag-rush buying na sila, nagpapanik na sila, at wala ka talagang makikitang bigas sa, sa supermarket o sa mga tindahan. Pero ngayon, medyo okay-okay na naman.
Ayun. Eh di naapektuhan po ang inyong pagiging artist, ma'am. Di kayo nakapag-perform dyan ngayon.
Well, yes, siyempre maraming cancellation. Katulad nga ng meron malaki dapat na isang uh, event uh, sa Tokyo na because of typhoon, hindi nga nakarating yung mga artista galing ng Pilipinas, so mga, may mga cancel yung mga shows.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ma'am, sa tuwing kayo po ay nauwi dito sa Pilipinas, may mga pagkakataong napaunlakan ninyo ang aming imbitasyon na mag-perform dito para sa ating mga ka-R S P. We wanna know po, ano ang most unforgettable moment po ninyo dito sa R S P?
Unang-una, magpapasalamat ako sa R S P na hindi kayo nagsasawang <laughs> imbitahin pag uuwi ako dyan. Maraming maraming salamat. At syempre, ang aking hindi makakalimutan ay kayo, napaka-warm nyo. Parang hindi kakaiba pag nag-guest ako dyan na talagang okay na okay, wala akong masabi.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat.
Wow.
Mm-hmm. Well, ano po, ano po ang inyong mensahe po sa ating po mga ka-R S P na nanonood, sa mga host at staff ng R S P, lalo na po ipinagdiriwang po natin ang fourth anniversary po ng Rise and Shine Pilipinas, ma'am?
Yes.
Yeah, I would like to ano to greet muna yung mga taga ating uh, manonood, nanonood po sa atin, may taga Las Vegas, may taga Missouri, from U S A. Hello, Len, and Ate Ellie, and all, all friends na manonood dito. At syempre naman, ang aking mensahe sa, ano ba sabihin ko sa R S P, okay na okay na kayo, ano pang idadagdag? Andyan na lahat, impormasyon, kaganapan, so keep it up.
Maraming salamat po sa inyong mga mensahe at syempre, thank you so much po sa walang sawang pagbabahagi sa amin ng inyong talento dito sa R S P. Mag-ingat po kayo dyan sa Japan ha. Again, thank you and stay safe.
Maraming salamat.
Thank you. Arigatou gozaimasu.
Mag-ingat din po kayo.